CB125 dinala patay. Subukan ko muna magpalit ng bagong baterya. Ito. Andarin natin. Kailangan pabuksan yung ibabaw niya, no? <coughs> Ba't ayaw umandar? Ito dahilan. No? Ba't ayaw umandar? Yan. Ito lang pinalitan ko. No, nagpapabili ako ng original sa may kanya. No? Tingnan natin kung nakakarga. Bagong baterya. Oh, yun, oh. 16 volts. Yan, 17. Sige natin ang charging. Sisira yung baterya natin. Yan ang nakalagay, sabi nung may kanya. Bago daw yan. Maaaring nasira. Gawa ng kita nyo, idle pa lang, 17 volts. Babalikan ko kayo. So, kinalas ko na yung upuan. Kinalas ko na yung tangke ng gasolina. Ayun. Andito yung regulator niya mga sir. Ito yung panel. Andito sa ilalim ng tangke. Mapapansin nyo mga boss. Ayan. Ala pong pangalan mga boss. Original po na regulator ng Honda CB125 mga sir. Okay. Wala pong pangalan. Ay papalit po natin. Ayan po ang pangalan. Tingnan nyo na lang po mabuti. Yung lihiwan niya po, matataba po yung sulat. Okay? Nakakasiguradong original po. Babalikan ko kayo, kakabit ko to rito. Paandarin natin at babasa natin ng kuryente. Okay mga boss, bago natin palitan ng regulator, kailangan po natin ma-check tong stator. No, ito pong socket na to. May mga wiring po yan galing po ng stator. Dito po ang stator natin, ano. Bago po natin salpak, check po muna natin kung may laman. Pag sinabing may laman, lahat ng wire gumagana po. Una po natin i-check tong kulay green.
Tapat mo sander. Itong kulay green. Kung ito ho ay green, ilagay natin ang test prod natin dito, yung black. Tapos isang test prod, lagay natin sa positive ng baterya. Kita to. Dito, mabante ka. Yan. Positive po ng battery mga sir, kailangan makakuha po tayong reading. So meron po tayong 12.9, okay po yun. Ang susunod na i-check, no, itong positive. Ito pong solid pula na may stripe na puti. Positive po yan mga sir. Kung positive po, ang lalagay po natin yung kulay pulang test prod, no? Tapos kung ito ay positive, dapat pag nilagay natin itong isang test prod sa negative, dapat makakuha po tayo ng reading. Tester, 12.9. So okay po yun mga sir, no? Ito pong dalawang dilaw sa ilalim, need po natin i-check yan kung yan ay grounded na yung ating stator. Paano po natin malalaman? Ilalagay po natin ang ating multitester dito sa pagbasa ng resistance. Yan, yung may ohms na yon. Tapos i-select po natin to sa continuity. Okay. Lalabas po yan yung buzzer mode. Ayun, para pag pinindot po natin, meron po siyang continuity. Kailangan po itong dilaw na wire, mga sir, itong dilaw, dapat po walang ground dyan. Maalin pong test prod, pwede po isalpak. Dapat po, pag sa ground natin, dapat po walang tunog yan. Kasi pag tumunog po yan, grounded na po ang stator ng ating full wave, no mga sir? Yung stator po dito, sunog na. Pagpatumunog po yan sa body ground. Dapat po ang contact po dyan, no? Dalawang dilaw o dilaw man o puti, dapat po meron silang contact. Sasalpakan ito rito, dapat tutunog po yan. So, yun, tumunog. So, goods pa po ang ating stator. Alamin naman natin kung kaya ba nitong basahin ng ating multitester. Balik na dito sa tester. No? Ilalagay lang sa resistance. Dito lang po, no? I-check natin dito kung ilan pa yung resistance nito mga sir, ng ating stator. Ayan. So 0.5, ibig sabihin maganda pa po yung reading ng ating stator mga boss. Okay na po. Tapos na tayo sa dalawang dilaw, no. Ang kahulihan na natin, ito pong pulang wire. Ito, tapat mo rito. Pulang wire may stripe na itim. Yan po ay accessory wire, no. Yan po ay nagkakaroon ng positive 12 volts pag naka-on po ang susi mga sir. Papatay muna natin. Eh, kakabit ko to rito, yung kulay pula dito sa black, sa red na may stripe na itim, saksak ko lang yan dyan. Tapos yung isa ay dito sa ground. Ayan mga sir, no. Ayan. Ayan.
Okay. Meron, ay mali pala. Ito pala dapat sa ating bolt. So makakakuha tayo dyan ng 0 voltage mga sir, no? 0. Lalagay dito sa yan. Tapat mo sa neutral light. Yan, may kapay susi ng ano. Ayan, oh. Okay. Itapat mo dito. Dapat po makakuha po tayo dyan ng 12 volts o kung ano man yung estado ng baterya. Kasi yan po yung accessory wire. Okay? So ibabalik na po natin itong ating regulator, no? Itong black wire ng ating regulator doon sa red na may stripe na itim. Huwag mo nang putulin, diretso na natin. Yan, once na naibalik yan, saksak na lang po ito, no? Color coding lang po tayo mga sir. Kung dito po sa ilalim, nakita nyo dalawang dilaw, dito naman sa kabila, dilaw puti. Wala pong problema yon. Kahit magkapalit ito doon dalawang to, walang problema. Green, green, solid black, sa red, may stripe na itim, solid red ng regulator, sa red na may stripe na puti. Okay po, saksakan lang po tayo mga sir. Natin, yan ang problema. Hindi siya kumakasya. Kasi pareha sila, no? Pareha silang titi. So, meron tayong solusyon dyan, no? Ito, puputulin natin to para lang pumasok. Para magamit yung socket at hindi tayo pangalan yan. Hindi tayo maghinang-hinang. Ito pala mga sir, no? Hindi na rin pala original to, oh. Di ba? Dapat ang original niya, may salpakan dito. Tutok mo rito. No? Yung original niya, may salpakan dito. Hindi na rin pala original to. Replacement na rin pala to. Ayun, oh. Kaya hindi tumagal. Replacement. Bago isuksok, kung meron kayong ganito mga boss, para siyang ice pick, ipasok ng konti rito sa butas. Tapos iyuyuko niya unti-unti mga sir. Para kahit paano maganda yung grip, maganda yung contact ng ating mga terminal. Ginagawa ko ho talaga to kung gagamitin pa rin yung socket. Babalik na natin, no mga sir. Okay. Ayun, masok. Yun. So, tetestingin na natin kung maandar na siya. Kukunin ko lang yung upuan. May gasolina pa naman siguro yan.
Bago natin sisipain, ang babasa ng kuryente. May kapa yung susian ha. May kapa. Hawakan mo ito na isang kamay mo, Sander.
Ay, God.
Nako. Nasa bultay, lagay mo doon, tapat mo doon. Ayan. Positive, negative lang tayo mga sir, no? CB125, lang po start. Abangan kung magkakarga. Ang tigas sipain. Mamaya na nga to. Yan.
14.7.
Kung napapansin nyo mga boss, no, kung napapansin nyo, ang maximum charging natin, umabot po tayo ng 14.9. Normal po kasi po ito ay bagong baterya, hindi man ito full charge. Ang idle po natin, hindi ko na pag minor kasi namamatay pa. So, goods na po tayo dito sa motor na to. Tutornilyo lang ulit dito. Yan, babalik ang tangke. At tayo tapos na. Tapat mo sa akin. Ako ang inyong lingkod, San Pedro Fullwaver, nagpapaalam. Okay, nakatapos na naman tayo ng isang motor. Kung gusto niyo matuto pa sa paggagawa ng motor, pag-troubleshoot, dito lang kayo sa channel natin. Follow nyo lang ako. Maraming salamat. Libre yan mga boss, walang bayad. Thank you po. Muna.